So guys, ito pasilip ng labahin. Maglalaba na naman agad si Inday, oh guys. See! Mm. All ready to washing hand again. So, aayusin ko muna ire. At ako eh mag... Tawag ito. Unlock on ko muna siya guys. So, ayan. Pinipili ko muna yung mga lalabhan ko. Yan. Mm. Dami more labahin. Lalamasin ko muna siya doon. Lalagay ko siya. So, ayan. Ang dami. So, ayan. Daming labahin ni Ann. Pinipili ko siya kasi lalamasin ko siya. Ang dami. Maingay sa kapitbahay. Bibidyo ko sila guys. So many, madaming labahin na naman again. So, nakapagod ang trabaho araw-araw. Uulan pa raw. Narinig niyo hiyawan, uulan. So, ayan guys. Kita niyo naman ang labahin ko, oh. Sis, ayun pa, oh, sa timba. Kadami. Hiyawan ng mga kapitbahay ko dito. Ayan. So, ayan. Di binubukod ko guys yung mga lalamasin ko. Kaya wala yung maliit sa malaki. Kahit umulan yan, lalabahan ko pa rin yan guys. So, ayan. Kita nyo naman dami ko labahin. Oh. Binubukod ko. Oh my God, yung mga pantalon ng aking anak. Ayan. Dami. Wala kasi silang ginawa kundi magbihis ng magbihis. So, di isang katerber ng aking labahin.
Bakit kaya ganun ang
Kita nyo naman yan. Yan ang aking trabaho araw-araw. Nilalagay ko na nilalagay doon.
aking mata?
So, ayan. Naayos ko lang siya guys.
Ikaw na lang sa aking puso ang ligaya.
Ang dami. And then, pag nilamas ko siya, pakita ko rin sa inyo. Uy, kasama yung basahan. Ano ba yan?
Pag-ibig ko ang tawas ng damdamin,
So many, madaming
wala ka
labahin guys. So,
kailangan ko ay labing ka at sa tuwina.